Binigyang diin ni Senador Christopher Bong Go na suportado niya ang lahat ng mga programang tumututok sa pagbibigay ng tulong sa mga indigent Filipino na walang ibang matakbuhan kundi ang gobyerno.
And even during the previous administration, talagang isinusulong po natin na mabigyan po ng uh, additional budget ang D S W D, lalong-lalo na po yung pangtulong sa mga mahirap nating kababayan.
Ayon kay Go, isa sa importanteng papel ng gobyerno ang pagtiyak na lahat ng programang isinasagawa nito ay makapagdadala ng tulong sa publiko.
Sana po hindi maging selective ang opisina. Huwag po natin gamitin ito sa politika, lalong-lalo na yung mga, huwag po natin pagsamantalahan yung mga kababayan nating uh, mahirap.
Kaugnay nito, nakiusap ang senador sa D S W D na balikan ang lahat ng mga benepisyaryong napatunayang validated naman ang application at abutan ng tulong mula sa pera ng gobyerno. Dahil ang pera umano ng gobyerno ay dapat ibalik din sa mamamayang Pilipino.
Brigada Balita.